So guys, ubos.
Yeah, hindi pwede ah. Maraming nag-video dito kanina.
Ubos na guys ang paninda ng Carrefour dahil walang <laughs> deliver. <laughs> Ha? Ubos na ang mga paninda. <laughs> At walang delivery dahil sa bagyo. Ay, bagyo ba yun? Ulan. Shout out! <laughs> Ubos na ang paninda, guys. Ubos na ang paninda.
How much is it?
<laughs>
Di?
15 na lang ito na lang ang tinapay, oh.
Smell sa'yo.
Now.
15, gusto mo?
Oo. Wala na. <laughs> Wala na.
Kami.
Saan?
Yan na sa'yo.
Wala na pagkain, guys. Diet na tayo.
Ito isda, te.
<laughs> Walang stock. Nay. <laughs> Wala nang laman.
طب عندي سؤال لحظة.
<laughs> Walang laman. Ang ano na.
Gusto mo tilapia?
Oh, kahit ano. Ayan, isda na lang natitira, guys. Bango sa'yo mo?
Mahal?
<laughs> Ubos na rin. <laughs> Wala nang laman. Ayan na lang nag-iisa, oh.
Ay, buti nga may laman yan. Kagabi talagang wala.
Ay, may nilagyan na.
Oo, walang laman na. Nilagyan na nga yan ngayon eh.
Oh, yan. <laughs> Wala. Pati itlog, wala na. Tingnan natin itlog. Baka merong itlog. Oy, <laughs> may natitira pang itlog para sa akin. <laughs> Ay, nag-iisa. <laughs> Eh, ito na lang.
Meron yan. Bawasan na isa di.
Bawasan ba? Ay, ito na lang, puti. Oh, may tatlo pa. Ayan. Ayan. <laughs>
Wow! Don't you dare!
Ayan, meron pa sardinas. <laughs> Alam mo yung hindi talaga nabibili at nabibili. Tingnan mo.
Ubus yan kagabi.
Ay, wala ba?